Bakit kaya yung mga pinili ni Lord, mga propeta, hari at lingkod niya, sila pa yung madalas bumagsak sa lust? Si Samson, si David, si Solomon, lahat tinawag, lahat ginamit, pero lahat tinarget sa parehong kasalanan. Ang tanong, bakit? At higit pa doon, paano natin matatalo ang parehong tukso na bumagsak sa kanila? Kasi kung totoo ang calling mo, totoo rin ang laban mo. Kapag tinawag ka ni God, may apoy ka na dala. At yung apoy na yon, yan ang ayaw ng kalaban. Fire represents your passion, your purpose, your anointing. Pero alam mo ba? Fire attracts flies. Kapag umaapoy ka para kay Lord, hindi magtatagal, may lalapit na tukso. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil may pinoprotektahan ng kalaban ang apoy na nasa iyo. Tingnan mo si Samson. Hindi siya tinalo ng mga sundalo, hindi sa digmaan, pero sa yakap ni Delilah. Hindi siya pinasuko ng espada, kundi ng kasinungalingang mukhang pag-ibig. Ganon din sa atin. Ang tukso ng lust ay hindi dumarating kapag wala kang ginagawa. Dumadating yan kapag may ipapanganak na plano si God sa buhay mo. Kaya kung napansin mong dumadami ang temptations habang lumalago ka sa faith, huwag kang magtaka. Hindi aksidente yan. Laban yan. Kasi gusto ng demonyo na maubos ang apoy mo bago mo pa magamit. Kaya bantayan mo yung apoy. Guard it. Protect your time, your purity, your thoughts. Because the fire you carry can set others free. Kapag chosen ka, hindi lang sarili mo ang dala mo. Dala mo rin ang pangalan ng Diyos. Kaya ang gusto ng kalaban, hindi lang sirain ang buhay mo, kundi ang testimony mo. Kasi kapag bumagsak ang isang ordinaryong tao, usapan lang. Pero kapag bumagsak ang tinawag ni Lord, tanong agad, nasaan si God sa buhay niya? Ganyan ang nangyari kay David. The man who killed Goliath, the worshipper after God's heart. Pero isang tingin kay Bathsheba, isang desisyong hindi pinag-isipan, nagbunga ng pagkasira. At sabi ni Nathan sa kanya sa 2 Samuel 12 verse 14, "You have made the enemies of the Lord show utter contempt." Isang sandali ng kahinaan, ginamit ng kalaban bilang megaphone para pagtawanan ng Diyos. Pero heto ang kagandahan ng biyaya. David fell hard, but he ran back harder. Ang Psalm 51 ay ang kanta ni David ng pagsisisi. Ang panalangin niya ng tunay na pagbabalik loob sa Diyos. At kahit nagkamali siya, God still called him a man after his own heart. Kaya kapatid, kung nadapa ka, tandaan mo, ang pagkakamali mo ay hindi pa ang katapusan ng kwento mo. Bumangon ka, kasi may mga taong naghihintay sa testimony mo. Ito ang pinakamasakit. Hindi lang kasi pinapahina ka ng lust, kundi pinapatahimik ka pa. After you fall, guilt starts whispering, wala ka ng karapatang mag-pray.
Hindi ka na pwedeng lapitan ni God. At unti-unti, bumababa ka sa presensya niya. Hindi dahil tinanggihan ka niya, kundi dahil tinanggihan mo ang sarili mo. Sabi sa Isaiah 59 verse 2, "Your sins have hidden His face from you." Pero ang tanong, si God ba ang lumayo o ikaw? Kasi sa Romans chapter 8 verse 38 to 39, malinaw. Nothing can separate us from the love of God. Hindi kasalanan mo kahapon, hindi guilt mo ngayon, at hindi tukso mo bukas. Kapag tahimik ka dahil sa hiya, tandaan mo, ang guilt ay kasinungalingan ng kalaban para hadlangan kang bumalik. Pero si Lord, hindi lumalayo, naghihintay siya. May bukas na bisig, may grasya, may bagong simula. Kaya huwag mong hayaang patayin ng guilt ang boses mo. Bumalik ka sa panalangin. Kasi kahit gaano ka kadumi sa pakiramdam mo, ang dugo ni Kristo mas malakas pa rin kaysa sa kahapon mo. Ito yung totoo. Hindi mo pwedeng palayasin ang dilim habang may tinatago kang dilim sa puso mo. Hindi mo pwedeng labanan si Satan kung pinaglalaruan mo rin ang mga bitag niya sa lihim. Kasi ang kapangyarihan ng Kristiyano ay hindi galing sa ingay ng kanyang bibig, kundi sa kalinisan ng kanyang puso. James chapter 4 verse 7 says, "Submit to God, resist the devil, and he will flee from you." Pansinin mo ang order. Una, submit, bago resist. Hindi mo pwedeng labanan ang tukso kung hindi ka muna lumuhod sa harap ni Lord. Purity isn't about perfection, it's about submission. At pag nagpasakop ka, bumabalik ang boldness mo. Pag nag-confess ka, bumabalik ang apoy. Pag pinili mo ang obedience, bumabalik ang authority. Lust dulls your sword, but God can sharpen it again. Hindi pa huli para bumalik sa apoy ng kabanalan. Kasi hindi ka ginawa ni God para maging weak warrior. Ginawa ka niyang mandirigma na malinis, matatag, at may apoy ng Espiritu Santo sa loob. Tayo'y manalangin. Lord, salamat kasi kahit ilang beses akong nadapa, hindi mo ako tinapon. Ngayon, pinipili kong isuko lahat ng hidden battles ko. Lahat ng area ng buhay ko na gustong kontrolin ng tukso. Panginoon, turuan mo akong piliin ang apoy kaysa sa compromise. Linisin mo ako, renew my mind, and give me strength to walk in purity. Hindi ko kaya mag-isa, pero kasama ka, kaya ko. Tanggalin mo ang guilt, ang shame, at lahat ng kasinungalingan ng kalaban. Fill me with your Holy Spirit again. Make me bold, make me pure, and make me useful for your kingdom. I choose truth. I choose fire. I choose you. In Jesus' name, amen.